Hello guys! Welcome to my vlog again. So guys, meron na po akong time guys. Uh, ngayon na ako nakabalik sa pagbablog dito sa Japan. So guys, welcome back to my vlog, Hello Japan. So guys, uh, mamaya guys, pupunta tayo sa labas guys kung kasi sabi nila ang Japan is uh, known as cleanliness country. So, pakita ko sa inyo guys kung gaano kalinis yung paligid nila guys. So, ganito pala yung damit ko guys kasi dito guys, December na. Malamig ng klima na dito. Naging two degrees na din to guys. So, mamaya guys, punta tayo sa labas at tingnan natin yung mga basura nila, yung kanal nila, kung meron bang ano, iots na lumulutang-lutang. So, okay guys, mamaya guys. This is what I promise guys. Uh, punta tayo sa ano dito guys, kanal ng ano, yo sa Japan guys. Guys, oh. Wala pong basura dito guys sa Japan guys. Oh, diba? Oh, yung kanal nila, wala talagang basura. Ito pala yung apartment namin dyan guys. Ito, ito, lahat to. Yun. So, walang basura. Di ba? Walang tae. Yun. Yun guys, i- i- pinakita ko lang sa inyo guys. At hanggang dito lang yung vlog ko guys. Salamat sa panonood niyo. At sa mga bago dyan na nanonood sa aking vlog, uh, mag-subscribe na din kayo para ma-update kayo sa mga vlog ko na nandito sa Japan. Thank you!